Alam niyo ba na ang mais ay may iba't ibang variety tulad ng nakikita nyo sa video? At ito ay marami tayong nakukuhang benepisyo at nutrisyon. Ganon din, sila ay itinatanim sa malawak na taniman at kinakailangan ng sinag ng araw. Kaya't sa bidyong ito, hindi lamang benepisyo ang malalaman ninyo o ibabahagi ko, kundi ang iba't ibang produkto na maaari nating magawa sa mais or corn. Narito ang iba't ibang benepisyo na maaari nating makuha sa mais. Ito po ay nakakapagpababa ng panganib upang tayo ay makaligtas sa colon cancer. Ito rin ay mabisang source ng vitamins and minerals. Nakakakontrol din po ang mais ng diabetes at hypertension. Siguro po sa tamang pagkain nito. Nakaka-improve din po ito ng ating bone strength at nakaka-reduce ng risk of hemorrhoids. Alam niyo na po yon, yung almoranas. Ito po ay nakakatulong din na ma-maintain ang good variation ng ating balat. At alam nyo ba na ang buhok ng mais, di po ba may buhok yung mais bago natin buksan? Ito po ay napakagaling sa may UTI. Ilalaga nyo lamang po ito at iinumin kahit po anong oras hanggang sa gumaling ang inyong UTI. Nakakapagpalakas din ito ng ating immune system at nakaka-prevent naman ng anemia. At ang sweet corn naman ay nakaka-delay ng aging process. Yun nga po, fight anemia din siya at nakaka-lower ng cholesterol. Nakaka-improve din po pala ang sweet corn ng ating vision. Nakaka-boost, nakakapagpalakas ng ating enerhiya. Nakakatanggal ng ating mga facial acne sa ating mukha. At Enhance skin texture. Ibig sabihin, nakakaganda po siya ng ating balat. At syempre, rich in fiber. Sadya pong magaling ito. Good for heart, eyesight, energy booster, and brain fuel. Bukod sa dilaw, white corn, black corn, or purple corn, at itong ating puti na mais, mayroon pa tayong isang uri ng mais na dapat natin ding kilalanin. Ito po ay ang mais na dent corn or corn in poultry diet. Yan po ang tawag dyan. Yan po ay dilaw din pero napakatigas. Hindi po pwedeng makain talaga ng tao kundi siguro lulutuin mo ng mga 3 araw. Sa kahoy pa. <laughs> Kaya yan po yung poultry dent corn. Ngayong nakilala na natin ang iba't ibang kagalingan at nutrisyon ng mais, kilalanin naman natin ang mga produkto na maaari nating gawin sa mais. Narito po ang iba't ibang produkto na maaari nating magawa sa ating mais. Ang popcorn. Pasensya na po kayo, hindi ko na-research kung ano pong uri ng mais ang ginagawang popcorn. Yan po, nakikita nyo po, iba't ibang kampanya din ang gumagawa ng ating popcorn. At sa mais, maaari din po tayong makagawa ng corn syrup. Yan po ay kailangan din natin. Kakagawa din po tayo ng corn starch. Siyempre, kapag tayo gumagawa ng maha. Ayan po, nakikita nyo po ang mga kampanya o company na gumagawa ng corn starch. At gumagawa din tayo ng whole corn kernel. Yun po yung mga nilalahok natin sa mga lutuin. Tsaka po yung cream style corn. Ay, masarap po yan. Yan po ay maganda rin sa ating maha, halo-halo. Yan, mga ginagawang pagkain. Iba't iba rin pong kumpanya ang gumagawa ng mga dilatang mais. At sa mais, tayo rin po ay maaring makagawa ng mga ganyan, chicharon, crunch, corn, yung mga super crunch, corn chips, mga corn chips na iba't ibang Kumpanya ang may-ari, mga Nova, gawa din po yan sa mais. Yan, makikita nyo po ang iba't ibang produkto na nagmula sa mais. At alam nyo ba na maaari din tayong makagawa ng mga bag sa pamamagitan ng mga balat po ng mais? Katulad po ng nakikita nyo sa video. Maganda rin po pala ang mga bag na gawa sa balat ng mais. At least corn din po yan. Yan. Makikita nyo po ang mga iba't ibang gawa sa mais na bag na naggagandahan. Ano po? At ang panghuli, gumagawa din po tayo, yan nga po, golden crack corn. Kung golden crack corn, ayun po yung sinasabi ko sa inyo na mga patuka sa ating mga, pwede po sa manok, pwede rin po sa baboy. Kaya nga po, ang tawag sa kanila ay poultry dent corn. Para lang po sila sa mga alaga nating hayop. Maraming maraming salamat pong muli sa muli niyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. God bless everyone and thank you for watching.